Hello po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Baco at first time ko pong kakain ng pares. Nako, sa tanda ko ng ito, first time. Actually, hindi ko kilala ang salitang pares o ang pagkain pares. Nung umuwi ako ng Pilipinas, doon ko lang nalaman yung palang na may pagkain pala na pares. At ngayon, kakain tayo for the very first time. At ang ating kakainan, ang may-ari, nako, yung ating video na nagViral sa Facebook na kumakantang tindero ng lugaw, siya rin po ang may-ari ng ating pupuntahan ngayon, ang Pares ni Gala! Charang!
Olupia sili Pares, paborito ng Bacoeño. Pares Overload ni Gala.
Okay, so dito na tayo. Ay, dito ka, darling, dito ka. So ito ang may-ari nitong, ang ingay dito kasi katabi lang ng karsada. Ang parisan ni Gala, okay. <laughs> Sa mga hindi nakakaalam, yung gala, di ba pasyal? Yung gala dito sa amin sa Mindoro, eh di yung taong mahilig mamasyal o gala ng gala, ikot ng ikot. Kasi yun talaga yung diskarte niya sa pagtitinda. Binabike mo yan, di ba?
Oo, oh, alas kaldo po sa umaga.
Oras kaldo sa umaga, doon natin siya na-meet at nag-viral yung video niya. Kinuha na natin sa munisipyo. Ngayon may pwesto na siya. Na inuupahan, magkano upa dito, darling?
Pwede na natin i-private yan. <laughs> Ayun. Okay, wag na. Okay, so ibibip na lang natin. Nahihiya siya eh. And then matagal na to.
Bago lang po ito, nung tagulan, naisip ako na kausapin may-ari na rin para malagyan ng bubong. Para pagkain ng pares, hindi mabasa yung mga customer ko.
Ah, ayun. So, araw-araw talaga pinapadyak ko ito papunta rito.
Apo.
Tuwing anong oras?
Alas 4 po, dito po alas 4 hanggang alas 4:30. Hanggang alas 9 ng gabi.
Okay, so hindi po tayo nakakain sa pares ni Diwata at saka pares ni Hiwaga. Nabala kong puntahan nung nagpunta kami ng Maynila last 2 weeks ago. So at least makakatikim na tayo ngayon ng pares for the very first time. Ang pares may magkano?
Yan po ay 100. 100 po yan, only rice, only pineapple juice, only sabaw.
Ano, parang presyo din nila, ano?
Apo.
Oo.
Pero mayroon po tayong regular dyan.
Anong special na diskarte dito?
Meron po tayong mga, may katulad ng mga may lumpia, may sili, may calamares.
Ayun naman pala, oh.
Only rice din yan, only pineapple juice, only sabaw. For 100 pesos.
Ay, ano kaya? Ay, kayanin kaya sa tubo? Makuha kaya?
Eh, may konti lang iayos na po. Yung mga ikot-ikot lang po.
<laughs> Ah, sa bagay.
Yung pagdami ng bibili at kaunti lang tinutubo, pag naipon yun, okay na rin po.
Oh, ito yung masigasig at madiskarte sa totoo lang. Kaya gusto ko siyang maboost pa yung kanyang tindahan. Marami na, so far, marami na kumakain.
Eh, awa po ng Diyos, eh, talagang tinitikman nila, eh, talagang binabalik-balikan ng mabibili.
Magkano ang kasalukuyang kinikita sa araw? Pwede naman natin ibulong yan. <laughs> At ano, approximate mga magkano?
Tama lang po, paikot-ikot pa lang po sa ngayon dahil eh, nag-umpisa pa lang po eh.
Oo. Pero kalimitan nakaka 5,000, 10,000?
Pero 6, 7 yun.
Mga 6-7 ang regular, ano. Pero hindi lamang lahat.
Apo.
Siyempre, kagaya ng ibang business na patok araw-araw, siyempre. Ano mas malakas yung lugaw o rin pares?
Ano po yun eh, sama-sama, sabay-sabay na po yan. Pag umaga yung lugaw, paroling lang.
At tama ka. Ay, sino mga katuwang mo sa pagtitinda?
Yung aking anak, aking asawa.
Pare, mga anak na, ari. Ay, anak mo kayo isang yan.
Apo.
Anong isang ari ay?
Yung aming
Ang anak, ayun ang kanyang misis. Ayun ang kanyang misis. Ayan. Okay. So kami ngayon ay wag na natin siyang abalahin at maraming kakain. So mauuna na kaming kumain ngayon at ililibre ko
Yun, kasama kami.
ang unang lima.
Yun, oy, unang lima. Oy, unang lima.
Ang unang lima papasok ay ililibre natin.
Ako, una.
Okay, pila, pila. Sino diyan? <laughs>
Pila ako.
Okay, isa, dalawa, parini, parini. Pangatlo ka na. Okay, dalawa pa. Ayun lang.
Oh, ayun, gawin ng anim.
O, gagawin na natin anim. Okay, anim na mga kaibigan. <laughs> Diyos ko, gastos.
Ang galing ng
<laughs> Okay, so kain na na!
Na, merong sabaw. Sabaw ba ang tawag dyan?
At least nakasama ako, oh, di ba?
Sabaw. Ah, andyan na yung mismong karne, andyan na. At meron tayong sinangag.
Andyan na po, andyan na.
And then may panlahok na mani. Ano gani mani?
Bawang po.
Bawa. <laughs> Mani. And then, sili.
Sili.
And patis. And siyempre hindi mawala ang kalamunding. Ayan mga kaibigan ng kalamunding.
May kulang, Tito Robert.
Ayan na ang ating mga katim.
Tito Robert, may kulang.
Ano kang kulang?
Pogi.
Ha?
Ang pogi.
Oo naman.
Abay, kumuha ka ng iyo.
Kain!
Kain na na tayo.
<laughs> Okay.
Oh.
Papa, Diyos ko po naman talaga naman ka-ABR eh. Okay, tingnan muna natin sila bago tayo ngumasab. Ayan.
Sarap.
Masarap, hindi ba naan? <laughs> Ang ganda.
Ito po yung only pineapple juice po, are.
At only pineapple. Ayan talaga naman.
Sobrang sarap daw ng kanilang ano.
Ang alimbaga. Wow.
Yung ang tawag doon? Panoorin ko talaga yan.
Woo!
Ito na ang hinahanap namin.
Galing, galing naman ang kain.
Ito na. Mainit naman, boss. Mainit. Hindi, kain kayo, kain.
Sige, mamaya na. Isa ba?
Sana nagtitigas Idol.
Ako pirme.
Wow!
Sarap talaga ang pares yung dala.
Masarap ba talaga?
Masarap.
Wow!
Malinamnam.
Malinam na. Okay, andito na tayo. Lala na tayo. Ito yung makasaysayan dahil unang beses natin kakain ng pares.
Uy, mamaya ka nag-music pag alis natin.
Gaya na sabi ko sa inyo kanina. So, ayan. And then, isasabaw natin to, no? Ganun talaga pagkain. Isasabaw natin yan.
Higop lang.
Ay, higop lang daw. Pasmado. Sarap.
Mga
<laughs> Walang halo mga betchin yan, oy. Pure.
Para pag libre.
Ah, ganun pala yun. Masarap daw pag libre. Samahan natin.
Laging masarap.
Nagkasakit tayo, tinanggal ang gallstone at gallbladder natin. Kaya ingat muna tayo. So, konti lang. Ang mahalaga matikman natin sa kauna-unahang pagkakataon. Ang forest. May lumpia pa. Okay, may lumpia pa. Ba't walang lumpia mga are?
Oh, mainit.
Yun. Ang isang gano'n kasama na gano'n. Yan, 100 nga na. Okay.
Hindi.
Nilagyan lang.
Ano po yung isa? May baka na, may only rice.
Meron pa pala doon, oh. Baka hindi. <coughs> Talsik pa yata yung sinangag. <laughs>
Dahil wala ako.
Kahit sinangag lang ay talaga naman ulit. Lumpia tayo. Masasawang ganda rin.
Eh po.
Ayan.
Tamis anghang.
Tamis anghang daw, are. Tamis anghang. Ako po.
Boss! Tutuloy ka pa, panglaban?
Hap.
Ay, sa buo.
Nakakain pa ng sabaw, oh.
Only rice.
Libre pa yan.
Ate ko lang, kain lang.
Malinis si Ate namin dito.
Okay. Picture tayo. Screenshot ko na lang. <laughs> Pasmado na. Okay, at ang kanyang espesyal na padali, kung bakit malakas. Kung bakit malakas ang kanyang tinda ay merong kasamang kanta. Anak ko. Ito na mga kaibigan na si Paring Gilbert para kantahin ang isa sa kanyang mga paboritong awitin para po sa ating lahat.
Sili Pares, paborito ng Bacoeño. Only rice na, only pineapple juice pa. Hahanapin ko ang aking mga suki.
Thank you.
Hahanapin ang awit at tinig mo pag nalayo sa'yo. Hahanapin ko ang halakhak mo kahit na kung saan dako. Hahanapin ko umaga, tanghali at gabi. Hahanapin ko ang sikat ng araw mo pag nalayo sa'yo. O Lopia Sili Pares, paborito ng Bacoeño. Come on! Sinag-ilaw at luningning, hanap din lang kita. Oh, oh, oh. Kaya po kayo mga suki para matikman nyo ang Pares ni Gala dito po sa bayan ng Baco. May lumpia na, may sili, may calamares, only rice, only pineapple juice, only sabaw. For 400 pesos lang po. Ang gawing iwanan kayo.
Wow! Palakpakan! Yay!
Pares na po kayo.
Yes! Oh, pares kayo, pares, pares! Thank you!
Okay, so first time natin kaya hindi ko maikumpara yung lasa kung masarap ba or what. Ah, okay, anong kumusta lasa?
Hindi ganun kaalat, di ganun ka... Sakto lang.
Sakto lang ano, Joseph?
Ay, oo.
Wow.
Masarap siya para sa akin.
True?
True, oo.
Okay, so punta nyo lang siya dito sa mga taga-Calapan, mga taga-Oriental Mindoro, punta nyo lang siya dito sa Baco. Malapit lamang, katabi lang ng 7-Eleven ang kanyang pwesto. Okay, so kita-kita ulit tayo doon. Muli natin siyang babalikan. Kaya panoorin niyo itong ating vlog, itong ating video, okay? Para marami pa tayong mailibre sa kanyang parisan. Did you friend ba ito sa Eric ko sa Mas at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulog ng world. Robatology pa more and more and more.
And more.
Thank you!